Ato riban, ang inda gani bayay hay si Jun na lang atong gaayos, siya gani si Jun nagabuoe ning yung pakayo.
Oo.
Ang manghod ko, imaw ang gahalo, si Jun ang nagakuan.
Oo.
Ang pati ko na.
Banay na si Jun didto, kuno? Bani mani-mani.
Ay, basi nag-imba niya nung kasalanan ni John doon.
Oo, meron iya mga manghod. Istorya ko sa mani-mani ko si Ano gusto niyo ulam, Nanang? Maluto ako. Gusto niyo sinigang?
Ano si, ano, pansit doon?
Nino? Tama ka ulam. Dali kita magkakaon.
Oo.
May kanon pa ako da, o dito na sa bayan. Sa Jollibee na lang kita.
Mamasyal lang ko na lang.